So, hi guys, it's November na and it's time to decorating our house. And this time, magde-decorate ko sa aking bahay sa simpleng dekorasyon dahil it's Christmas. Our Christmas is coming. So first, this is our house, yes. And this is my small store. And then, ang gagawin namin for today is ito. So this is a mixing compound. So ang gamit po niyan is to cover the ano, ayan, mga nails. Yung ganito, kakavera niya para mag-paint tayo is hindi siya makita. And then ito, kakavera niya ito, oh. So yun ang purpose. And this is my son. So yung ginawa niya is nag-paint-paint dahil gusto rin niya na maglaro. So meron na tayong sample, ayan. So today, mag-cover and then mag-paint. So ayan. So ganyan yung kalalabasan niya. And this is our window. Ayan. So this area naman, mag-repaint kami ng color. And so ayan na yung kinalalabasan niya. And this area is our kitchen. Pero hindi pa tapos kaya ginawan ko siya muna ng sampayan. And dito naman is wrapping. So magra-wrapping na lang kami in soon. So ayan, dalawa sila nagpaint dahil yung anak ko kung anong ginagawa ng kanyang papa, yun naman talaga ang kahiligan niya. Kaya pagbigyan ko na. So ito na, kahit mag-isa lang yung husband ko na gumagawa, kahit papaano, eh, meron naman talaga siyang kakayahan.
So yung anak ko ito, oh, yung naligo ng pintura.
So ayan, first coating namin is kulay white, flat white. And ito na yun. Charan! Yeah, tapos na. Super thank you sa aking hardworking husband na siya lang gumawa lahat. So ayan. Napakaputi niya and maganda naman siya sa kulay. So update, ito na yung aming final color. Yes, so nalimutan ko kung anong pangalan ng color na ito, but so para maiba naman, so ayoko ng white. So ito naman. Para siyang army green. Okay naman yung kulay niya. So as you can see, yung ating frame hindi pa tapos. So ito naman sa malayuan, yes. So yung kulay niya okay naman, maganda naman siya and napakagaan sa mata. Napaka-friendly na kulay.
So, charan! Yeah. So, ayan guys, ito na yung ating frame, ating window frame. Yung guhit na yan na merong pencil. So, yung kulay natin dito sa ating frame is white and brown. And then, yung door naman natin, lagyan din ng frame. So, <laughs> ayan na guys, meron na tayong ano dito, sample. So, ito, final na to yung white. And yung kulay green na yan na frame is mag-change color tayo into brown.
So, mag-final color na po tayo ng ating frame. Ito yon.
So, ano yan guys? This is the final paint frame color. So, ito yung aming window frame color. Ito yung kanyang kulay. And then, as you can see, it's color chocolate brown ng ating frame. Ayan. So, ito na yung final. White and brown.
Ayan, super happy and thankful kahit papaano, kahit matagal. So, natapos din. So, yung gagawin ng husband ko is magra-wrap na lang. And yung decoration ko for the next video. So, simple decoration lang for the upcoming Christmas. Mag-decorate ako outside.